Yes.
Oo.
Actually, nag-message
Ah, ano yun
Personal or
personal or phone?
hindi, hindi. Nag-message lang.
Ah, okey.
Message lang siya sa akin kasi friend kami sa Facebook before.
Hmm.
Nagka-add kami sa Facebook.
Ah, okey.
Tapos, nag-message siya sa akin na nanghingi siya ng pasensya na bakit ako, tas tinanong niya ako bakit daw ako yung tinatag ng mga tao.
Oo, nag-sorry.
Oh.
Nakita naman sa post niya yun na ganun nga, na bakit ikaw yung tinatag,
Oo.
Oo nga.
ganito, ganito. Hindi ko rin alam. Sabi ko, Direk,
Oo nga. Napaisip ka dun?
nananahimik nga po ako eh. Wala nga po akong kinalaman dyan eh. Ako yung nababanggit eh. Sa akin naman, hindi ko naman nakontrolado kung ano man yung tumatakbo sa isip ng mga tao sa social media.
Ibang tao.
Kasi, ano man gawin natin ngayon, manahimik ka, magsalita ka, parehas may sasabihin eh. So, just be yourself na lang.
Oo.
Kumbaga, kung ano yung nararamdaman mong tama para sa sarili mo, kung ano yung nararamdaman, kung ano yung guts mo, sundin mo na lang. Kasi, hindi ka naman ipapahamak ng guts mo eh.
Mm. Nagalit ka ba, Kelvin, dun sa lumabas na
Oo.
Hindi naman.
Yung parang ikaw yung tinuturo nung actually yung mga netizen ang nagturo, 'di
Oo, bakit ikaw? Oo.
Hindi naman, hindi naman.
<laughs> Hmm.
Kumbaga, para saan, natawa lang ako some point, somehow. Parang, hindi naman sa meron akong gustong sirain or
Mm.
Oo.
gustong patamaan o disclaimer lang ba na nirerespeto ko kasi yung bawat, nirespeto ko particular na ano, na perspektibo ng bawat individual.
Oo.
So, kung yun yung pananaw nila sa nilathala kong mensahe, hindi ko na masasaklawan yun. Kasi yun yung ano nila eh,
Naisip nila.
Oo.
isip nila eh, yun laman ng kalooban nila eh. So sa akin, naaapektuhan ka, pero ano mang gagawin mo? Titigil na ba yung mundo pagka ano, naapektuhan ka, di ba?
Correct.
Kumbaga kailangan mo pa rin magpatuloy.
Mm, mm.
Naapektuhan ka, pero kailangan mo rin tumuloy. Kasi mas lalo ka magpapaapekto, maaapektuhan na maaapektuhan yung iba pang kailangan mong intindihin na mas mahalaga dito sa bagay.
O.